Ciao, Lara. Ciao. Anong in-order mo ba?
Oden.
Yan ba yan? Oden ba ang tawag dyan?
Sì.
Okay, tapos yung sa akin ay takoyaki. Ayan. <clears throat> Nandito kami ngayon sa... Saan ba tayo? Sa Foodie dito sa Chinatown. Pero, tama ba yung sa akin? Tama? Tama ako. Yan. Nandito kami sa Foodie ngayon dahil si Lara ay aking pinapakain dahil meron siyang recompensa. Yeah, meron siyang reward. So, binili siya ng kapelo. Tapos ay may food trip din kami dahil bakit ka may regalo? Bakit ka may reward?
Perché ho completato un mese.
Yon, nakakomplete siya ng isang buwan sa school na wala siyang absent, walang late, yon. Tapos kumpleto, ano? Kaya may reward siya na pagka nakumpleto niya yon, pwede siya mag-request kung anong gusto niya at saka ipapasyal ko siya, i-giro ko siya. Ayun. Tapos meron kaming i-share sa inyo yung kanyang tesserino sa ATM. Patingin niya ako. Yan. Kasi siya, meron siyang ganito. Yung tessera na under 14. Ito ay libre. Tapos ay pwede siyang gamitin sa metro. Yan. Kinuha siya online para doon sa mga under 14. Para pagka nagbibiyahe sila, meron din silang tessera na ginagamit. So, ayun. So, yung mga anak niyo, Raga, pwede niyo rin siyang ikuha. Ikuha sila online noon tesserino na yun. Para pag magbibiyahe sila, meron din sila. Yun naman ay libre, walang babayaran. Wala rin abonamento, basta itatapat lang sa totem. Tapos magagamit na siya sa metro at saka sa mga tram, kahit na ano-ano. Ayun. So, next month, abangan nyo ulit kung saan kami pupunta ni Lara pagka nakakomplete ulit siya ng isang buwan na pagpasok sa school. Yun. Ciao, Raga!
Ciao.
Buono. Ciao!